So, good morning mga lods. Good morning. Mga tayo ng alaga natin. Tik, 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 tik. Ito pala mga pato ko. At chicken. Meron pa dun sa labas. Sa labas pa sila. Ayan. Ayan. Ang pinapakain ko sa kanila yung starter. At kain kain ng kain para may bibinta ko kayo sa labas. May pagkain ba dyan? Oh, ayan. Ayan sila. Ayan, tapos na sila kung kain. Dito na rin sa alaga ko na dalawa. Dindin. Liliguan ko sila. Ligib muna tayo at kukuha tayo ng tubig para panligo. Ayan. Tara! Mas malamig na tubig. Dali. Tawag kayo, tawag. Dali. Tin, tin, tin! Tin, tin!
Mga ayan eh.
Tin, tin! Tin! Ayan, kumain na naman sila ng ulit.